Bumalik na sa Pilipinas si Alice Guo, dating mayor ng Bamban, Tarlac. Matapos ang kanyang pagkakatakas, dalawang buwan na ang nakalipas habang iniimbestigahan ng Senado dahil sa kanyang pagkakasangkot umano sa mga Chinese cyberscam at organisadong krimen. Dumating si Guo sa Manila nitong Biyernes ng madaling araw sakay ng isang chartered flight mula Jakarta, Indonesia matapos siyang maaresto ng mga otoridad doon dahil sa mga kasong imigrasyon. Hindi talaga Pinoy si Alice Guo. Hindi marunong magtago. At nung dumating pa siya dito sa Pilipinas ay para siyang artista kaysa ituring na kriminal sa dami ng nagpapapicture sa kanya. Na kahit na nahuli na siya, ang mukha niya pa rin ay maganda. Matatandaan na si Guo ay iniugnay sa mga illegal na operasyon ng online scamming sa kanyang nasasakupan na nadiskubre matapos ang isang raid sa isang kasino sa Bamban noong Mayo. Ang nasabing operasyon ay sinasabing gumagamit ng mga lupa na pag-aari ni Guo na naging sanhi ng malalim na pagsisiyasat sa kanyang mga koneksyon sa Chinese crime syndicates. Sa kanyang pagbabalik, mainit na sinalubong si Guo ng mga lokal na opisyal kasama sina Department of Interior and Local Government or D I L G Secretary Benhur Abalos at Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil na tumulong sa kanyang pagbabalik mula sa Jakarta. Sa press conference na ginanap pagkatapos ng kanyang pagdating, nakita si Guo na suot ang orange na uniformeng may markang detainee at sa isang itim na face mask. Tumanggi siyang magsalita ng detalyado, bagamat inamin niya na siya ay nakakatanggap ng mga banta sa kanyang buhay. Hinimok ni Secretary Abalos si Guo na ilahad na ang lahat ng kanyang nalalaman upang makamtan ng hustisya at matuldukan ang mga kontrobersyang bumabalot sa kanya. Sinabi niya, "Disclose all the names in order to serve justice, and so all this ends. That is the only way we can help her." Inaabangan ngayon ang pagharap ni Guo sa Senado sa darating na September nine, twenty twenty-four, kung saan siya ay inaasahang magsasabi ng kanyang panig sa mga alegasyong ibinabato sa kanya. Kabilang na ang mga kasong money laundering na isinampa laban sa kanya at sa thirty-five iba pang mga Anti-Money Laundering Council. Ayon sa ilang ulat, nananatili ang pagtanggi ni Guo sa mga akusasyon at tinawag niya itong malicious at walang basehan.
Sa ngayon, ang tanong ng marami, magkakaroon ba ng malaking revelasyon sa nalalapit na Senate hearing? Makakabangon ba si Alice Guo mula sa mga kasong kanyang kinakaharap? Abangan natin ang mga susunod na kaganapan. At lalong miss na miss ka na ni Risa Hontiveros. Para sa iba pang showbiz at balita updates, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz!